Bata pa lang ako nang namulat na ako sa aming relihiyon, bininyagan kasi akong Katoliko. Malaking porsyento kasi ng mga Pilipino e Roman Catholic. Di mawawala sa kanila ang tradisyong gumalang sa mga santo. Ang iba pinupunasan pa nila ng panyo. Ang iba pinapasan sa kanilang balikat. May selebrasyon na tinatawag na Mahal na Araw, uso na naman ang pasyon. Inaalala nila ang pagkamatay ni Kristo sa krus. Inilalabas nila ang mga rebulto at larawan ni Kristo, naglalagay ng kandila sa altar, sinisindihan at binabasa ang Biblia na parang umaawit. Isang dapit hapon kasama ko ang aking mga kaibigan na si Sarah at Mark, 11 taong gulang pa lang kami nung araw na yon. Naglalaro kami ng tagwan nang may makita kaming isang malaking bahay na luma na, panahon pa ng mga Kastila ang disenyo nito, di kalayuan sa aming bahay. Hindi namin maisip na may ganitong bahay pala dito sa subdivision na ganito ang disenyo at nag-iisa lang ito sa maraming bahay. Ako ang taya at kailangan kong hanapin sila Sarah. Nagbilang ako ng 1 hanggang 10 hanggang sa mawala sila Sarah at Mark. At oras na para hanapin ang mga kolokoy, pinasok ko ang malaking bahay na mukhang haunted house na walang pag-aalinlangan. Nagbabaka sakaling mataya ko ang aking mga kaibigan pero mukhang tahimik at walang sumasagot. Nakita ko ang loob ng bahay, walang mga gamit at puro agyo sa kisame at medyo madilim. Maya-maya may narinig akong tunog ng gitara na nag-strum ng isang beses at nawala rin ang tunog. Gusto kong hanapin kung saan nagmula ang tunog. Naglakad-lakad ako at umakyat sa second floor nito. Nakakatakot talaga ang loob ng matandang bahay na ito. Hinanap ko ang mga kaibigan ko pero parang wala namang tao sa loob. At may nakita akong isang kwarto, may umaawit na pangpasyon sa loob na isang matanda. Di ko maintindihan ang kanyang salita, pinasok ko ang kwarto. Bumungad sakin sa loob ng kwarto ang napakadaming rebulto at larawan ng mga taong may iba't ibang mukha. Nakita ko rin ang mga kandilang kulay itim na may sindi. Nakakakilabot, nagsimula na akong manlamig at halos kulay violet na ang aking labi.
Nakita ko ang isang matandang babae na nakaluhod sa altar na may hawak na isang maliit na libro na parang Biblia pero ibang letra ang mga nakasulat. Bumubulong siya sa hangin na parang umaawit, di ko maintindihan ang salita na ginagamit niya, parang Kastila o Latin pero alam kong nagpapasyon siya. Ang matanda ay lumingon sa akin. Siya'y nakatalukbong ng itim, at sobrang kulukulubot na ang balat. Nakakatakot ang mga mata nito. Ako'y takot na takot at nanlalamig, at di makagalaw. Gusto kong tumakbo palabas pero hindi ako makagalaw at hinihigop ako papasok ng dahan-dahan at parang may nagpipilit sa akin na tumingin sa isang krus. Isang tao ang nakapako sa krus, kulay itim ang mukha nito at maiksi ang buhok. Nakasulat ang aking pangalan sa uluhan ng krus. Nakalagay rin ang date ng birthday ko at isa pang date pero napakalabo at di ko mabasa. Ang nabasa ko lang na word eh, date died. Pinipilit ko ang aking sariling makagalaw pero hinihigop ako ng altar papalapit sa matandang babaeng nakaitim. "Wag po, wag po, ayaw ko pang mamatay." Ako'y napasigaw sa takot hanggang sa madampi ko na ang kamay ng matandang babae na nagsasabing, "Halika. Halika," na ang boses niya ay parang isang ugong na nanggaling sa di ko malamang napakalalim at nakakatakot na lugar. Napakalamig ng kamay nito na parang multo ng isang kaluluwang patay na. Pinipilit ako ng matandang babae na magmano sa kanya sa harap ng altar. Sabi ng nanay ko pag nasa bingit daw ako ng panganib o sa nakakatakot na lugar banggitin ko daw ang pangalan ni Kristo. Binanggit ko ang pangalan ni Kristo ng tatlong beses, "Diyos ko, tulungan niyo po ako." At unti-unting uminit at lumuwag ang pakiramdam ko at nakatakas ako sa kamay ng matandang babae. Kumari pa ako ng takbo pababa ng second floor at takbo-takbong lumabas palayo sa matandang bahay na inaamag na. Hindi ko na inisip na hanapin ko pa ang aking mga kaibigan. Nang nakalabas na ako, dinungaw ko ang matandang bahay at napansin ko na parang palabo ng palabo ang bahay hanggang sa naging transparent at nawala na parang bula. Maya-maya natagpuan ako ng aking mga kaibigan at sinabi sa akin, "Hoy Matthew, nandito ka lang pala. Hinahanap ka na ng mama mo, isang araw ka nang nawawala." Nabigla ako sa sinabi nila, eh parang 10 minuto lang ang mga nangyari nung nasa loob ako ng matandang bahay eh. Hindi pa rin ako makapagsalita hanggang sa dinala ako sa bahay namin at konti-konti kong ikinwento ang lahat sa kanila. May nagkwento rin sa amin na ang matandang bahay daw na iyon ay 50 years nang giniba dahil araw-araw may nagpapakitang ligaw na kaluluwa ng isang matanda doon.
Sa paglipas ng araw, pinaganda ang lugar at ginawang subdivision. At matapos nun, wala nang ibang balita pa tungkol sa matandang babae. Thanks for watching at don't forget to like and share at pa-subscribe naman po sa bago pa lang sa mga kwento ko, at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa panibago kong kwento. Maraming salamat po.